Isang adbokasiya ang isinusulong ngayon sa bansa ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ito ay ang Good Governance Campaign na inaasahang magbubuklod-buklod sa mga alkalde para labanan ang korupsyon. May ulat si Glory Balegan ng P T V Cordillera.
Good governance, yan ang adbokasiya na sinimulan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na gusto niyang ipatupad sa buong bansa. Ito rin ang kanyang naging inspirasyon para mabuo ang Mayors for Good Governance Movement para tibayan at isulong ang mabuting pamamahala ng gobyerno. Isa rin si Mayor Magalong sa anim na convenors ng M four G G Movement kasama ang mga mayor ng Quezon City, Marikina City, Dumaguete City, Isabela City sa Basilan at Kauswagan, Lanao del Norte.
Nakakatuwa na marami palang naniniwala talaga sa good governance. At ito yung movement, hindi ito organization. Um, voluntary ito. At we have a set of uh, standards na clearly specified naman yun sa aming manifesto. Walang official, official dito, walang mataas, pare-pareho lang kami, pantay-pantay lang ang tingin namin lahat sa isa't isa.
Mahigit one hundred mayors na ang lumagda sa manifesto na nangangakong makikipagkaisa sa Good Governance Campaign. Pangunahing layunin ng M four G G Movement na ipaunawa sa mga Pilipino ang kahalagahan ng good governance at ang masamang epekto ng korupsyon sa bansa. Bukod sa mga local chief executives, hangad din ng grupo ni Mayor Magalong na palawakin ang good governance movement sa iba pang sektor ng lipunan.
Basta yung nandun lagi yung four G G, yung number four G G. And eventually, kung dumami ng dumami yung sectoral movement, magkakaroon ng isang overarching movement. Yun na yung F four G G, Filipinos for Good Governance. So, sana magtulungan tayo. At uh, so, isa lang naman yung ating hangarin dito eh, na magkaroon tayo ng, uh, meron tayong pagmamahal sa bayan. Pangalawa, gusto natin magkaroon ng magandang kinabukasan yung ating mga kabataan ngayon.
Nananawagan din si Mayor Magalong sa iba pang mga alkalde na makiisa sa hangarin ng M four G G Movement. Glory Balegan, para sa Bayan.